Nag-harvest tayo ng kalabasa guys. Pinanguha natin yung magugulang na, pati talong. Guys, ang dami nito. two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Tapos yung nasa taas, naroon na, napanguha na natin. Ang dami rin. Pinanguha na natin yung buko na hindi nalalaki. Ating bubulang-langin. Ang dami, pati talbos. Pero ang dami pang natitira dyan guys na bunga na medyo malambot pa. Ito, yan oh. Ang dami. Meron pa dito, tabi-tabi pa. Yan pa oh. Yan pa oh. Yan pa sa loob oh. Meron pa doon. Yan oh. Ang dami pang natira. Yan pa oh. Yan pa oh. Yan pa, meron pa doon. Medyo mura pa yung itinira natin. Ang dami pang natitira. Doon sa kabila, ang pagkakadami pa rin oh. Yan pa oh. Mga medyo mura pa yan. Yan pa oh. Yung medyo mura, itinira natin. Eh, walang pasok. Parito lang ako para panguhanin to. Kadami. Saan natin ito dadalhin? <laughs> Eh, ang ating okra, oh, yan oh. Isang linggo tayong wala, puro binhi ang nangyari. Ayan oh. Bibinhi na natin yan lahat. Oh, yun pa. Ayan pa. Ang pagkalalaki. Ay oh. Wala, binhi na lahat yan. Ang napanguha natin kalabasa ngayon, nasa twenty-five yata, twenty-five piraso. Ang dami pang natitira. Tapos ito, mga okra, talbos ng kalabasa, at mga buko ng kalabasa. Yung bukong maliit na hindi nalalaki. Pinanguha ko na, ating iluluto, iuwi natin ngayon. Ating bubulang-langin yan. Ito. Patay na ang katawan pero mura pa. Kaya kinuha na rin natin. Hmm, malambot. Malambot pa ang balat. Ah, iuwi natin ngayon to, mga kaibigan. Meron pa dito nakalawit. Ayaw. Ah, hindi makita.
Ayan oh, ito yung nakabitin sa ano, nalaglag na dito. Nakabitin sa taas doon. Nalaglag na oh. Pagkakadami pang natitira. Ito guys, yung napanguha natin sa taas oh. Dami. Tapos ang dami pang natitira dito. Ayan ah, may okra din tayo dyan. Ayan, nagsigulang na. Dito ang dami pa natitira. Yan oh, naglawit pa oh, sa taas. Naglawit ang kalabasa. Tsaka yung payong sa malayong yun, kita nyo. Ayan oh. Ang laki nakabitin. Napakarami pa dyan nakabitin sa mga halaman. Hindi ko nabibidyo at ako tinatamad ng bumaba. Ayan oh, sa loob. Hindi makita. Nakabitin dito sa loob. Medyo mura pa yan, tinira natin. Dito na lang oh, nakabitin oh. Yun. Tapos meron pa sa taas yun. Tapos yung pa, tatlo na nakabitin. Dito, ang dami rin nakabitin sa loob. Diyan oh, sa loob niyan. Yung ating kinuha na, na nakuha na natin, dito lang kinuha yun oh. Dito lang sa bakod. Yan oh, meron pa nakikita pa sa ibabaw oh. So, sunod na linggo natin pangunguhanin yung mga natira. Ang dami pa. Okay guys, bye bye. Hanggang dito na lang. Kumusta kayong lahat? Ingat-ingat tayo dyan. Saan man tayo naroon. Bye bye mga kapatid.